Magandang araw sa bawat isa. Ngayon ay tingnan natin ang ating lesson sa araw na ito. Pinamagatan natin to na ang pagtitiwala sa Panginoon. Ang ating introduction ay nakasulat dyan sa mga lesson nyo. Sabi ito, minsan ba ay natatakot ka na hindi mo kayang gawin ang isang bagay? Ito ay hindi isang kaaya-ayang pakiramdam. Ngunit maaaring ito, itong, maaari itong makatulong. Baka magtaka ka, bakit? Gusto kong gawin ang lahat ng mag, lahat ng mag-isa. Kailangan natin ang tulong ng Diyos. Ang sarap aminin sa Kanya, nagagawa niya ang hindi natin kaya at lagi siyang handang tumulong. Sa ating introduction, makikita natin na yung ano ba ang naramdaman mo at nakita mo na ba na ang Diyos ay handang tumulong sa iyo. Yan. Yung ating text ay Second Corinthians chapter twelve verse ten. Sabi rito, kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihigpis dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Ito ay ang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Base sa kanyang karanasan ay naroon ang kanyang kasiyahan sa panahon ng kanyang uh, tingin niya ay siya ay mahina. Bakit? Ano ba ang mga naranasan niya? Nakaranas siya ng pagkaapi. Nakaranas si Pablo ng pangangailangan. Nakaranas si Pablo ng pagkakausig. Nakaranas si Pablo ng paghihinagpis. Bakit niya ito naranasan? Dahil ito sa Panginoong Hesu Kristo. At ang mga bagay na to, kung titingnan natin, kung sa atin ito mangyari, hindi natin to kaya. Pero bakit nagawa ito ni Pablo? Nagawa ito ni Pablo dahil sabi rito, sapagkat pag ako'y mahina, ako ay malakas. Bakit niya nasabi na pagka siya ay mahina, siya ay malakas? Dahil nga, inaasahan niya ay ang mismong Diyos na siyang nagbibigay sa kanya ng kalakasan. Kaya titingnan natin ang iyong sarili kung ang ginagawa mo lamang ay ginagamit mo na Yung kakayanan mo para sabihin mo na kaya mong magpatuloy sa buhay Kristiyano o sa, sa mga bagay mo, sa bagay na gagawin mo, ay may hangganan yan. Sapagkat ang, ang totoong kalakasan ng, ng isang tao ay ang pagtitiwala sa Panginoon. Tingnan natin ang patungkol sa Diyos. God is powerful. Nais ng Panginoon na magtiwala tayo sa Diyos. Makapangyarihan ng Diyos, kaya gusto niya na tayo ay magtiwala sa Kanya. Ano naman ang tao? Makikita natin ta- sa tao. Man is limited. Dapat ang tao ay matutong magtiwala sa Diyos. Kahit sabihin natin na malakas ka o marami kang kakayanan, marami kang talento, may hangganan pa rin. Kaya dapat ay matuto ang tao na magtiwala sa Diyos. Patungkol naman sa ating sarili, tingnan natin mabuti. I am weak before the Lord. Bakit sinabi natin na I am weak before the Lord? Ang pag ang pagkakita ko ng sarili ko sa pamamagitan ng kakayahan, kakayahan ng Panginoon ay makikita ko na higit na higit na magtiwala sa Diyos. Tama, masasabi natin na tayo ay may kakayanan. Pero i-compare natin ang kakayanan natin sa Diyos, higit pa rin na makapangyarihan ng Diyos. Kaya dapat ay higit tayong magtiwala sa Panginoon. Kaya makita natin na dapat kinikilala natin ating sarili na mahina sa harap ng Diyos at ang Diyos ang may kakayanan. Sa I will, I will trust God. Pagtitiwalaan ko ang Panginoon sa lahat ng pagkakataon. Ang, ang desisyon na yan ay dapat maisip natin na sa lahat ng oras ay ang Diyos ang siyang napapagkatiwalaan. Sa we will encourage other to trust God. Lahat tayo ay palalak- palalakasin ang bawat isa sa pagtitiwala sa Panginoon. Yung, yung pagkakaroon natin ng mga pagtitipon ay dapat nandun ang encouragement.
Marami tayong mga experience sa buhay na nagbibigay ng discouragement, pero nagkakaroon tayo ng mga pagtitipon. Tulad ngayon, ang pagtitipon na yan ay gawin nating way para encourage o bigyan ng, bigyan ng kalakasan ang bawat isa sa pananampalataya sa Panginoon, sa pagpapatuloy sa Panginoon, na sa kabila ng mga lahat naman nagka, lahat naman ng tao ay normal na nagkakaroon ng mga problema, pero ang hindi normal doon ay yung hindi ka magtiwala sa Panginoon. Kaya ang importante ay sa bawat pagtitipon ay may paalala natin sa bawat isa na meron tayong Diyos na dapat pagtiwalaan, at yun ang dapat gawin ng bawat isa, na bigyan ng kalakasan ang bawat isa. Kaya pagka tiningnan natin ang, ang ating pag-aaral ngayon ay pinamagatan natin to na pagtitiwala sa Panginoon. Dahil dito si Pablo ay isa sa mga naranasan niya ay magtiwala sa Panginoon. At ganoon din naman tayo, dapat tayo ay matuto na magtiwala sa Panginoon. Okay, hanggang dyan na muna. Magandang araw sa inyo. Pag-usap-usapan nyo ang mga talatang ito na maaaring meron pa kayong makita na pwede nyo maging reflection base doon sa ating tinitingnan kung ano yung ating mga bibigyan ng reflection.